Time check na natin is 4:03 p.m. Napakatumal at lalo't umuulan na nga. Kaninang umaga sa ambon-ambon lang, pero ngayon umuulan na. So nabawasan na yung banas ng panahon. Gusto ko lang ma-share sa inyo kasi merong, hindi ko lang alam kung na-share ko na ba ito sa inyo dati pa. Pero meron talaga akong kapitbahay. Dalawa yun sila na tuwing o-order sila ng parcel, madalas na umorder sila ng parcel. Pero, tawag nito, ano bang tamang salita doon? Madalas umorder online, di ba? Na ang nangyayari, umu-order sila through online, tapos ang ginagawa nila, siyempre wala pa silang pera, umu-order. Siyempre, palibasa siguro, iniisip nila na nandito ako na palagi nilang nahihiraman kapag darating biglaan yung mga parcel nila. Siyempre, expect mo na kapag may in-order ka through online, ilang araw lang, 2 to 3 days, darating na yan. Or alam mo na yun sa sarili mo na dapat meron kang pera. Pero order ka pa rin na order. Pero ginagawa mo, dahil nga siguro pinagbibigyan kita ng maraming beses, hindi kita hinihindian, namimihasa ka, di ba? Kaya nagiging madalas umorder siya ng online. Tapos kapag nandiyan na ang kanyang parcel, ang dami niyang dahilan. Ay bakit ganito? Kinancel ko na ito, ganito, ganyan, sabi niya. Tapos sa rider, doon niya sinasabi, kinancel na raw niya. Pero ano, dumating pa. Tapos ngayon pa, pero ang totoong dahilan is wala siyang pera. So ngayon, ang mangyayari, dahil nga si rider nandyan na nga at hindi naman niya pwedeng hindi kunin, ang ginagawa niya, uutang sa akin. Okay, so si boy, may girl kasi siya at boy. Tapos sabi ni si boy, laging hihiram sa akin, sasabihin, pahiram ako ng ano, ganito, ganyan, kasi tubuan mo na lang, di ba? Namimihasa na lang madalas. Kasi hindi, okay lang sana kung minsan. Kaya lang madalas, order ka, tapos wala ka namang pera. Kailangan kapag umorder ka, siguraduhin mo na meron kang hawak na pera. Kasi ako man sa sarili ko, kahit na yung mga anak ko, kapag may dumarating dito ng parcel, tapos wala silang iniiwan na pera, talaga nagagalit ako. Paano pa kaya kapag ibang tao? Ano yon? Pinautang mo na ng pera dito sa tindahan mo, pinautang mo na ng mga items mo sa tindahan mo, pati ba naman pera na pang parcel, ikaw pa ang gagawin na taga-abono? Minsan inaabot pa ng ilang araw, hindi naman nagagawa yung tuparin yung kinabukasan or yung petsa na ibibigay. Kuno, siyempre pera ng tindahan yan.
Hangga't maaari, ayokong gamitin ang pera ng tindahan sa kung ano-anong mga bagay. Kaya lang, kung gagamitin ko man yan, at least sa sarili ko at sa mga anak ko. Kasi wala naman tayong ibang hanap buhay. Pero kung madadamay pang ibang tao dito, labas na tayo doon. Kung umorder man sila na dumating yung kanilang parcel, wala silang pambayad, problema na nila yon, hindi yung problema ko. So kahapon kasi si Kuya, yun yung huling araw, humihiram siya dito kahapon sa akin ng 500 na naman. Kasi napansin ko doon, dahil nga kapitbahay ko lang, syempre natatanaw ko at naririnig ko yung usapan nila ng rider nang nagde-deliver sa kanya. Sabi niya ganon, kinancel ko na to eh, ganyan, ganyan. Lagi na lang ganon ang naririnig kong dahilan niya sa mga rider. Tapos, wala naman pala siyang pera. Kumbaga, yung tao na yan, mahilig siya kasing umutang. Kumbaga, mag-isa lang sa buhay, pero hindi na naubusan ng utang. Dito nga sa tindahan, hindi rin siya naubusan ng utang. Ang kaya lang ko lang din naman binibigyan dahil nga marunong naman magbayad. Parang may mga tao pa na, ano, yung talagang hindi marunong mahiya, no? Kumbaga, sa sarili mo mahihiya ka dapat kasi nga, syempre, ay, nakakahiya naman kay Cathy kasi inuutang ko na nga yung pera sa kanya, inuutang ko na nga yung mga items sa kanya ng tindahan niya, uutangan ko pa ng pera para sa mga parcel ko, 'di ba? Mas napakakapal naman na ng mukha ko. Dapat alam na nila yun. Ang ginagawa kasi, okay lang sana kung minsan na nangyari yun eh. Kasi nung una pa lang na nangyari yun. Kaya lang, paulit-ulit, paulit-ulit sa isang linggo, hindi lang isang beses na nangyayari. 'Di ba? Nakakasawa. Kaya sabi ko kahapon sa kanya, tinanggihan ko na talaga siya. Sabi ko, "Kuya," sabi niya kasi sa akin, "Kat, pahiram naman akong 500," dahil nga kausap niya yung rider na nag-deliver. Pagkasabi pa lang niya, "Kat, pahiram ng 500, tubuan mo na lang." Sabi ko, "Kuya, wala talaga. Kasi nasasaid talaga ako dahil panay daing ng anak ko, ng isa, yung may pamilya na." Sabi niya, "Sige na, kahit tubuan mo na lang." "Kuya, kung ako'y meron," sabi ko sa kanya, "hindi ka magdadalawang salita." So, yun. Para malaman niya at para hindi na siya umorder pa ng walang pera. Nakakahiya naman sa akin, di ba? <laughs> Kasi may mga tao, guys, na dahil nga porket ba may tindahan ka, porket ba may negosyo ka, isip nila palagi kang may pera na nagpapahiram sa kanila. Kaya dapat, ano, kumbaga, putulin na natin yung mga ganun na sungay nila na order ng order, tapos wala naman mga pera. Napakakapal ng pagmumukha.
So, ayun lang aking masasabi at mai-share. Baka humaba pang ating video at magreklamo pa yung iba dyan. <laughs> So, hanggang dito na lang at minsan tayo mga tindera, matuto rin tayo. 'Di ba? Kung minsan nagpapakatanga na lang tayo or nagpapakamanhid na lang tayo para sa ating mga customer, palibasa kasi dito bumibili araw-araw, kaya minsan parang okay na lang, 'di ba? Basta importante nakakabayad, pero kung minsan nakakasawa din naman, 'di ba? Nakakasawang maging mabait. Kaya kung minsan talagang hindi ka makatiis, talagang ano, yung manggigigil ka. <laughs> So, hanggang dito na lang ating vlog. Sa aking mga kasari dyan, more benta po kahit na tag-ulan. Ayan, so napakatumal po talaga ngayong araw na to. Tagtumal is real. Pero wala tayong magagawa dyan. Hindi naman tayo pwedeng sumuko, lalo na single mom. Diba? Kaya kailangan pa rin natin lumaban. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.